Tuloy pa rin natin day four. Day four. Merry Christmas everybody. Yan, mag-ano sila ng frame para lagyan natin bintana. Kitty! Hi, Kitty! Sana matapos na to sa bagong taon para makalipat na na kami ng room. Diba, Kiri? Hi! Guys, today is our day five, pintura time. So, okay na. Magpipintura na yung ceiling natin. This time, sa mga gilid-gilid na naman tayo. So, ito yung pintura natin, no? Yan, meron tayong brown, tsaka gray. Yung gray natin para dito sa door. Yun. Yung brown naman ay para dito sa mga gilid-gilid. Yan, di ba? Ang dumi. So, that's it. Pintura time, day five. Mm. Yeah. So, ganyan na. Pintura. Yan, dapat alamin yung pattern. Lala. Mm. O, di ba? Feeling expert, di ba? <laughs> Thank you guys for watching. Hi, babe! Sa imong gugma, bayawon ka, tara! Yan! Start na tayo! It's day six na pinturahan na. At naka-wallpaper na rin, guys. So, problema na lang namin is yung sahig. So, maghanap kami kung anong pwedeng sahig dito. Hello, everybody! Yan, nag-paste ako ng nagpadikit ng tiles. Vinyl tiles. Okay, dati. So, ito yung kanina. Ito yung design. Ayan. Nakakapagod din pala mag-fix. At ito yung Ako Power Bond namin. Ayan. Adhesive flooring. Ito yung pandikit niya. So, this is only twenty-five pesos. thirty by thirty. Ayan. Ito yung ganito lang pag dikit. Nakakapagod. Okay. Tignan mo da, Joy, paano didikit ni Daddy? Hindi mo nakikita. Ganyan lang. Ayan, diba? Okay. So, binili namin dalawang box. ninety pieces lahat.
Nakakapagod din magpadikit. Dapat spread mo evenly. Para dikit na dikit. Si Joy Joy ay dikit na dikit. Ayan na siya. No? Tayo nagagawa kaysa mag-labor pa tayo.
Mahal pa kayo ano eh.
Mahal pa kyo. Ani kasi ani pa lang ni. Okay, Daddy.
Hindi ko tag singkwentang tayo sa na siguro.
Mm.
Diyo.
Yan, tignan nyo guys paano magdikit si Daddy. Ganyan lang pwesto. Sobrang dami lang. Ayan.
Okay,
Ganyan ang pagdikit ng aming dental tiles.
vinyl tile.
Vinyl pala. Dental. Saan galing yung dental?
Okay na, Joy.
Yan. So, ito na yung nagawa namin sa room. Yan. Napintura na. Mayroon ng wallpaper. Finally, dito na kami sa sahig.
Okay na, Joy.
Everyone, welcome to my vlog. This is shengLife Vlog, Nindot ng Davao. For today's video, mag-room renovation tayo. So, ngayon, nagkakabit kami ng vinyl tiles. Kahapon is nagkabit kami ng wallpaper. So, ngayon, vinyl tiles. So, sobrang magastos. Kahit kwarto lang, no? So, kailangan talagang pag-ipunan. Vinyl lang kasi mahal talaga yung tiles talaga. So, vinyl na lang kasi total nasa room lang naman tayo. Yan. So, ganito lang pagkabit. At si Daddy ang nagadikit. Okay? So, yan. Si Daddy ang nagdidikit. Ang galing-galing. Si ito talaga malinis yung floor para didikit talaga doon yung vinyl. Oo, Daddy. Kasi ako dito ay ako mag, ano lang. Yan. So, bibili ka sa hardware, mga ganyan is iba pa yung pangdikit, iba pa yung vinyl tiles. Magkaiba yung presyo. Wala pa siyang pangdikit. So, bibili ka pa ng pangdikit. Tag two hundred yung ano, pangdikit. At kaya sa two hundred pesos na ano, Apo Power Bond. Mga forty na thirty by thirty, kaya niyang ano. Basta isang pack yata, kaya ito lahat. Tingnan natin.
Seven, six, two. Ah, dili ko ka-count kay kuan. Basta.
Faith, ang takbo.
Mm.
Si Ate Faith, ang trabaho niya is siya yung... Ay!
Magtanga.
Oo! Siya ang news.
Magtanga.
News ng mga news.
Wala man hihilak. Ay.
Hindi yan iiyak, Joy. Mas pala iyak ka, Joy.
Mm.
Good evening, everybody! Yan, haggard-haggard tayo. Hindi pa tayo nakaligo. But this time, update ko lang kayo kung ano yun na natapos. So, yan, may ano na tayo. May vinyl tiles. Hanggang dulo na siya. Pero dito, tatapusin pa namin bukas kasi cutting siya. And then, bukas, sliding window. Yan, nagpaano na kami kanina ng sliding window. Ito yung ating wallpaper. Nandito na yung bed. Pero yung mga gamit, wala pa. Yan. Tutulugan lang namin ngayon. Finally, malapit nang matapos. I-update ko na lang kayo. Sana bukas may ano na. Dito naman na area, actually, ano yan siya, window. Tapos, lalagyan ko na siya ng salamin dyan. Nag-order pa tayo sa Shopee, P, yung sticker na salamin. Yon. Tapos, yung ating malaking bintana dyan. Sliding window. Bukas darating na yung maglagay na dyan. That's it for today. Good night, everybody. Matulog na tayo. Yan. Everyone, it's me, shengLife Vlog, Nindot ng Davao. And for this video is, bago lang kami nag-transfer dito sa bagong kwarto namin. Bago na yung bintana, kortina, lahat. Nakikita nyo to, pintura. Yan, may i-upload ako na video dito kung paano siya na-renovate. And ito yung bagong bed sheets, yung working area ko, meron din doon. And magli-cleaning tayo ngayon ng ating mga equipment sa ating treadmill kasi sa twenty twenty-four dapat magda-diet na talaga tayo. So, asasali tayo ng mga weight loss challenge. At matagal na rin to na nakatambak, so kailangan natin siya linisin dito sa aking bagong kwarto. So, ipapakita ko muna yung kwarto natin. Dito yung aking workout place. Ba, itong bintana na sobrang laki nito. Actually, sliding window natin. Sobrang laki nito. So, special cut siya pagkagawa. Yung pintura. Color gray po yan. So, dito may salamin tayo. Nandito yung mga ibang gamit ko.
Yung bed namin at yung tiles natin is color, ano siya, uh, color gray. Ayan. So, ito yung paborito kong mga workout equipments. May mga dumbbells din tayo. At meron, of course, yung aking paborito, laging treadmill. Kapag pagod mag-workout at gusto mo lang tumakbo or maglakad, big help yung treadmill ko. Yan. So, for this video, samahan niyo akong maglinis dito kasi sobrang alikabok kasi bago lang talaga siya natapos. So, for this video, guys, maglilinis tayo, okay? So, keep on watching. It's cleaning time! Yan, gamit ko yung pang-cleaner. Nag-i-invest talaga ako ng mga ganitong equipments, no? Kasi, alam nyo naman, nakita nyo naman sa mga video, mga vlog ko, mahilig talaga kami ni Hubby na mag-workout. So, this time, kahit medyo tumataba na naman tayo, ganyan yan naman talaga ang buhay, no? Tataba, papayat ulit. Kasi importante, healthy lifestyle tayo. Kapag lumaki tayo, at least may mga gamit tayo pwede magamit during, during the days na tamad ka mag-workout. Basta, lagi namin pinopromote dito sa bahay, yung healthy lifestyle. Mag-workout, kakain na naman na masarap, mag-workout ulit. Yan. Medyo dim light siya ha, kasi hindi pa kumpleto yung ilaw dito sa kwarto. Bago pa lang dumating yung ilaw, in-order ko sa Shopee. Silipin natin ha. Sobrang pawis ko ngayon. Ito yung mga ilaw na order ko. Na-check na rin siya, pero sobrang ganda. Lagay natin dyan sa mga gilid to gilid. Actually, ito yung mga collection ko na perfume sa TikTok shop. Yan. Sobrang ganda nito. Ang babango nila nito. Mura lang to sa TikTok shop. Actually, may TikTok shop pala ako. Yan. Ito yun sila, yung mga pabango. Ganda ng ilaw, no? Yung ilaw naman, guys, sa fish pan namin, no? Yung fish uh, aquarium. So, parang nawala namin gana mag-aquarium. So, nilagay na lang namin siya para magandang tingnan. Tingnan nyo sa likod, background. Ah, may ilaw, di ba? So, ipapakita ko yung mga binebenta ko. Dito yung working place ko. Yan, yung mga binibenta ko sa aking TikTok shop. Mga pampapayat.
Mga collagen. Meron din tayong Sexy Coffee Detox. Yan. Ito yung mga binibenta natin sa TikTok shop. Yung iba, tinapon ko na yung mga boxes na ano, wala nang laman. Putol yung vlog natin kasi <laughs> biglang gumabi na. Kasi naubusan na ng ano, yung phone ko, yung storage. Yan. Tatapusin ko na lang yung video dito mga madams ko. Thanks guys for watching. See you again on my next vlog. This is me, shengLife Vlog, Nindot ng Davao. Kita-kita sunod balik-balik. See you again on my next vlog. Pasensya no, haggard masyado.